narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Rachel Love Team. Oh my angel. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga nun si Kuya Ruel and Miss Rachel. Sila ay nasa bahay ni na Miss Rachel. Kaya naman nag-live si Kuya Ruel nang sa ganon ay makamusta niya din ang kanilang mga fans at makakaintuhan ang mga ito. Nung nag-live naman si Kuya Ruel, ay nakita ng mga fans na tulog na si Miss Rachel. Napakahimbing ng tulog nito, lalo nga at katagin din si Kuya Rue. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my Sabi nga ni Kuya Rowell ay talagang napakaganda pa din daw ni Miss Rachel kahit natutulog ito. Kaya napakadaming fans naman ang kinilig. Lah, ano yung... Baka mas picnic. Hindi, makayos paghanap. Ayun siya <laughs> Ising Yes Ano sa'yo siya? Ano, kumusta ito, Dian? Ay, yan ang balata Ay, sabi ko bagay Sasigat so kayong mawi Bay, yung tip-tip-to Yan <laughs> Pinakausap na po Okay na pangunan Langga, okay ka na po dyan? Okay na daw. Okay, na daw. Shoutout po, Roel. Ayan, si Annabelle Makugay. Shoutout po, God bless po. Violita Alejandrino. Shoutout po sa'yo. Janjan, watching naman pa. Shoutout, watching from Balat, Batlobo, Batangas. 5,000 kami naghihintay na magising si Langga. Ayan po. Kakatulog niya lang po. <laughs> Inistorbo po, po ni Rochelle. <laughs> Wala siyang skwela. Half day lang po siya ngayon kasi may debate daw. Half day lang po ang Langga natin. Ayateria, shoutout po kay Ria Ularte. Sir Nick, ayan, shoutout po uh, Ate Joy Makaraig Shout out Shout out po Dong founder uh, Ma'am Gina Peralta Uy si Ma'am Gina Ma'am Gina Peralta Si Ate Franz Sumido Ayan. Ngayong Sunday po Mamimigay po tayo ng bigas Ma'am Cristina Sanuan Shout out po sa'yo Ayan. Bait ni Dodong Watching from ortiga Si Annabel Ricafort Regina Mamalinta shot po mega shot po kay Bailosis Leia oo nga ganda asa na grabe tulog na ganda pa din asa ng ustisya sabi po ni my globe by myself pinagbala dodo wala ka man kanina nag upload po ako ng, ng ano po unboxing po namin Pag-greet ng pamangkin ko daw si Joffy. You must be proud, my dear Rachel, kasi gusto gusto ko ng lahat para kay Rod, especially sa pamilya niya. Sabi ni Proud Igorot Kuwait. You know? Ga, anong masabi mo? Hmm? You must be proud, my dear Rachel. Rachel. Kasi gusto gusto ko ng lahat. Ay, grabe. Salamat po, Dick po. Hindi ko po in-expect yun. Salamat po sa inyo, sa mga e... nakaka-appreciate po sa akin. Maraming Dito salamat po. Hindi daw niya in-expect. Ga. Uy ga, ba't naman dinilit mo? Wala Ay! Uwira kasi L.B. liprado Wala. na dilit mo Hindi <laughs> di kalaunan ay nagising na nga rin si Miss Rachel Tuwang-tuwa din naman si Miss Rachel nang narinig niya Na may fan nga na nagsabi na gustong gusto siya ng lahat Kaya naman hindi niya daw talaga ito in -inexpect At grabe din ang pasasalamat niya sa kanilang mga fans kitang kita nga din dito kung gaano ka sweet si Miss Rachel kay Kuya Sapagkat parang nanlalambing nga nun si Kuya at sinabi niya kay Miss Rachel na i-shout out siya. Nung sinout out naman siya ni Miss Rachel ay napakalambing ng boses ni Miss Rachel at tinatawag pa siya na langga. Sabi nga ni Miss Rachel ay shout out daw sa kanyang langga hindi na talaga mapipigilan ang kaswitan ni Kuya Rowen and Miss Rachel. Napakadaming fans ka nagsasabi na sobrang close na raw nila sa isa't isa. Kaya napakaraming fans nila ang sobrang kinikilig. Pagtapos naman nun ay nagpasalamat din sila sa mga kilala nilang sponsor at fans nila sa walang sawang pagsuporta sa kanilang dalawa na ano yan, na accident accident lang po ikaw ko sabi ni ayun na yung partner ko na idol idol ka Gerald Paulite Hello, sorry po kayo, sir. Uh, si ma'am Elby eh, ma'am Elby Leprado, Le hindi ko po sasadya ano yun hmm. ikaw lang mga kaano yan Dung Roel, bagay, ha? Eh? Roel, yung hair mo kahapon nung nagbukas ko yun, nung balikbayan, bagay sa'yo, ganun, bumabata ka lalo. Eh, ay, sabi ni Angel, easy. Easy. Angel AC. Hindi naman po. Ganyan po yun, ha? Messy. Messy hair. <laughs> no need na, ano? No need na wax. Ay, Ma'am Hilda, salamat po sa mga Naka-pinks ni BB Blooming. Napaka pink ni BB Langga Blooming. E. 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 <laughs> <laughs> Mam Hilda Estrada, salamat oh, po. Dang Rowel, anong say mo sa sinabi ni Kuya Bal na ipapakasal na kay ni Langga mo, Rachel? Basahin niyo po yung title natin. Basahin niyo po yung title. Ano na ko si Roger. Wag mo naman ako po. Hindi ko rin ako pa ito. Ga, paranas na ng shoutout. Shoutout po kay Langga. Ay, salamat ga. <laughs> <laughs> Aga, nahulog na ako. <laughs> shoutout kay Langga ko. Salamat. Yee. No, ano mo na? Sutil mo daw, sabi daw. No, daw malikot na. ang camera. Ano lang yun? Ano sutil? Sutil ka daw. Ay, Gwapo. ano, so, ah, ah, okay lang naman. So, Sutil ka daw, ano daw nang mabaho. Eh, grabe <laughs> po kayo. Ito yun? Gaya, nipis mo. Ay, patas mo. Eh, Wala, ulan na ulan? mo, nakikita ko na naman yung nipis. <laughs> Basta. Bastos. <laughs> Bastos ka man, ano, Ro ano, Kalinga para vlogs. Napadpad ka dito. Oh, Sa mga open-minded lang po hmm. yun. Kung hindi ko open-minded. Ah, sutil means bully. Hindi <laughs> man ako bully. Mm. Ang sutil mo rin. Ang bully mo man po. Dream ko makita kayo dong nilangga. Sabi ni Jocelyn. Ay, si Ate Jocelyn. Ay, shoutout po. Shoutout po. Si po. Si Yusun po. Borderless thinking. Eh, Shoutout sa mga nanonood. Shoutout po kay Sir Borderlo is thinking, RC Supremo, Tita Trending Pia, Wow Live TV, Miss M Live TV. Shoutout po sa inyo mga mm. ba? barang salamat po sa inyo tuloy na pagsuporta. Wow. Ay. Sana wala akong nakalimutan Marami pa 'yan. Sa iba pa pong mga ano. Shoutout Rachel sabi ni Ate uh, Christina Sonuan. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Bye!